Habang ginagawa ko yung video na to, naalala ko pa nung bata ako, madalas kaming maligo sa sapa. Alam nyo ba na maraming isda dyan? At yung mga nahuhuling isda dyan, yan yung inuulam namin. Ito nga pala yung tinatawag namin na lukong nung araw. Napakalinis dyan at ang dami talagang naliligo. Yun nga lang, sa paglipas ng panahon, napabayaan na to. Marami nang nagtatapon ng basura sa sapa hanggang sa paunti-unti ay hindi na to napapakinabangan. Pero buti na lang, marami nagmamalasakit ngayon sa ating kalikasan. Maraming salamat po sa may mabuting puso na nakaisip nito.
Maraming
So hello guys, ito nga pala yung mga pamimigay namin ngayon. Ayan. Ayan. So ito, pampaligo nila para uh, after nilang uh, lumusong sa sapa, ayan, sa maduming sapa, maliligo sila gamit ang check soap. And then nagbigay na rin tayo ng powder laundry detergent na ating Top P L D with Eternity and yung ating Top P L D Active Clean. Ayan. Para naman po ay yung mga damit nila ay malaban ng maayos. Kasama po ang uh, Soft Eternity natin na sachet. So yan po yung pamimigay natin mamaya. Bale, twenty-three yata sila kung di ako nagkakamali. So ayan. <laughs> I-repack na lang din natin kasi nga po pa-, ma-, medyo madami rin yung <laughs> bibigyan natin. <laughs> Ayan, si Roxanne kapatid ko, siya ngayon yung katulong ko na, uh, mamigay ng mga P C products. Yan. So, re-repack natin para madami mabigyan. Isang labahan lang to guys ah. And sa dalawang Top P L D na eight hundred grams, naka-, nakagawa tayo ng ilan lahat yan? forty, forty-two pieces. Ayos to sa isang labahan. Okay na kami. Nakagawa na kami ng ipamimigay natin para sa mga naglilinis ng sapa. Hello, madam! Ayan. <laughs> Kaway ka muna.
Ay, di, haggard.
Ayan. <laughs> So, ito na pala hinihiram ko sa kanyang check soap kasi kulang ako ng check soap eh. Shout out kay Ma'am Joanne Okine. <laughs> Kaway ka muna.
Hello, mga ka-P C.
Ayan. Dealer ko siya. So, nanghiram muna ako sa kanya ng check soap kasi kulang ako ng check soap sa pamimigay natin eh. Ah, ayan. So, hiramin ko muna to. Ilan to?
Apat lang yan, sir.
Apat. So, eh, apat yung papalitan ko sa'yo. Okay. So, ano yan? Bibigyan mo pa akong pera.
Magbabayad. Magbabayad.
Grabe, layo pa ng Pasko, bibigyan mo na agad ako ng pera, ha?
Ayan.
<laughs> I mean, due date.
Due, due date.
Ah, sige, sige, sige. And so, ito pala gagamitin namin ngayon, yung e-bike ni mama ko.
Ayan. At syempre, may pasahero kami dito. Hello! My girl! Kaway ka muna. Hello, madlang people, mabuhay! <laughs> Ito yung ihahatid namin dun sa mga naglilinis ng aming sapa.
What's up is down, what's left is right.
Hello!
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Yun, no? Yan, palitan ko mamaya, ha? Okay muna, madam. Ma'am, Madam Mayan. <laughs> Ayos, thank you! Mga sampler namin yan, no?
May taste.
<laughs>
Iwan ka na lang sa
Bye-bye! So, ito nga pala yung sapa na nalinis na. Ayan, no? So, naahon na rin yung mga kalat sa gilid. Yan. Sa part na to, walang masyadong kalat kasi hindi talaga kami nagtatapon sa sapa ng kalat. Ayan. Kaya maganda yung tubig dito. May nahuli kayo dyan? Hi! Ala! <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Ayos ah. Ang dami na. Wow! Oh, pang-ulam na yun ah.
Pwede na yan pang ulam.
Maghapon. O, may pambukas pa.
Mm.
Grabe no. Ang dami talagang isda dyan no. <laughs> Ayos. Ang saya. Ayos ah. Ayan. Tapos nahawan yung mga gilid. Tapos sa banda ron, meron pa dong hinawan. Ang ganda. Ayan, napakaliwanag ng sapa. Ayan, oh, wala na masyadong kalat. Pero dati, may mga sako-sako dyan tinatapon. Ayan, dito sa amin, marami ditong gulay. Ayan. Ah, nung hindi pa bumabaha, marami dyan mga tanim. May mga okra, tsaka ampalaya yata yun.
Mm.
Tsaka talong ba yun? Oo. Ayan. So, dito naman yung part na to. Ayan. Ito yung tinanggal yung mga puno na naka, nakasagabal sa sapa. Ayan. Kasi na pipigil yung daloy ng tubig kapag may mga na, nakatanim na uh, puno sa gitna. Ayan. Kaya tinanggal muna nila, hinawan muna. Pero tutubo naman yan ulit. Hello po. Ayan, dito tayo. Tao po!
Ayun si Donna. Hello. Uy, nagba-vlog-vlog ako ah. Okay muna ka sa video. Hindi, mag-iwan lang ako ng ano. Mga sabon. Ay, ilan ba to?
Bilangin mo.
Wow. Dito ko muna iwan ah. Ilan ba kayo? twenty-three ba yon?
Ewan ko ba? Mama, ilan ba yung tao daw?
twenty-three.
Ay, pampaano ba yan? Pampaputi.
Oo.
twenty-five?
twenty-five. Nako, eh, may magtatampo pa. <laughs>
Okay lang. Ano ba yan? Para saan ba yan?
Ala, bibigay ko sa inyo.
Ah, sa mga...
Chinat ko siya kagabi.
Oo, sa mga naglilinis para...
Eto, para pagkatapos yung ano, uh, umahon, ayan, ito gamitin nyo.
Mm. Ay, thank you ah. Thank you sa sabon.
<laughs> Hello po. Ito po yung sabon.
Ah.
Asa po si Rachel? Rachel! Ano nga po?
Sige, God bless. Shell! Ay, puta, mainit pala. Shell, tawag ka ni R J. Oh, maraming salamat po sa nag-sponsor ng sabon.
Ito na! Personal collection. Ah, di ba?
Ayan. Bili na po kayo sa kanila.
<laughs> Mura lang. <laughs> Dito mamimigay natin sa mga naglilinis ng sapa.
Tapos si R J.
Hello!
Dami naman yan, boss.
Oo nga eh. Ito lang mabib- ito lang mabibigay ko. Iniisip ko nga.
Puta mo nga, meron pa palang ano, pasabon.
Bagay niyan, ano ka ba?
Kesa naman lumusong ako sa sapa.
Ito lahat pare, hiwain din ano.
Napakalaking bagay na niyan, ano ka ba?
Thank you, thank you.
Magkakaalipo nga ako. Ayan. Ito yung mga pabcon para
Para sa mga may juli po nga.
Ito lahat to, pati katawan.
uh, yung mga damit nila malaban. Ito ano to, top P L dito. So, isang labahan siya, marami nang malalaban to. Tapos napakabula niya. Twe- ilan nga ba yun? Basta yan. Ayan na yan.
six, nine, twelve.
<laughs> Ito,
Pagka hindi kasya, puputulin namin
twenty.
two,
isa. Hindi.
Mm-mm.
three.
Mataga.
Putol-putol muna.
Matagal matunaw yan.
Hati-hati.
one, two, three, two, four, five,
Isang buwan, isa.
six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ilan nga sila?
Ilan ba sila? twenty ang alam ko eh. Kaso di ko alam yung mga bata.
twenty-five yata. Ay.
Pa, Kuya Cox, ilan daw sila?
one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
twenty-five.
Ilan daw sila? Dali na, kapal kambal ko, Jay.
Ayun, sakto. twenty-five.
twenty-five.
two, four.
twenty-five daw pala, Jay.
twenty-five.
Ah, sige. two, four, six, eight,
Payari po, payari na.
ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five. Uy, sakto. Oh, may pasobra pa kayo ni ano, oh.
Hmm, pasobra pa.
Oh, sa'yo.
May pasobra pa, may panlaba pa. Thank you.
Rachel!
Ay na.
Ilan ba yan?
Eto oh.
Ano ba to? Sali?
Pabigyan na lang kay Rachel. Hindi, ano yan? Top P L D yan.
Malalaki kasi yan eh.
Ah, panlaba. Malaki kasi yan. So, ah, oo.
eight hundred grams, kulang isang kilo.
<laughs> Hinati ko na lang. Ah, bye-bye! Sana marami pang magbigay sa inyo. Oo, bibidyo ko lang yung sapa eh. Ayos yan para... Dati, dati kaya inaahon ko, sako-sako natatangay dun sa amin. Hmm. Opo. <laughs>
Thank you po.
Opo. Bye-bye.
Salamat. Bye-bye.
Yung, yung binaba kong popcorn, sakto na yun sa lahat. Yun. So, ito nga pala yung part na to. Ayan, oh, kita nyo naman ang linis-linis. Ayan, ang ganda-ganda ng pagkakahawa nila. Hello po. Tatanim sila. Ayan, oh. Ito pa yung mga kalat, oh. Iaahon pa nila yan mamaya. Wow, ang linis dito, oh. Ayan, oh, ang ganda. Nasaan na yung mga naglilinis? Ay! Asan na yung mga naglilinis sa sapa?
Mga ato!
San, asan yung mga naglilinis? Doon sa, sa, ano tawag niya? Wawa? Nasa Wawa na?
Ah, bukid.
Sa, nasa Wawa na sila?
Oo.
Ah, sige, doon tayo dumaan.
Sige, salamat.
Ano bibili natin?
Una.
Ayan, oh, dito, oh. Ang linis-linis na ng sapa dito. Ayan. Oh, pati yung mga, ano, ayan, oh.
Puno.
Ayan, nalinis na rito. Dito may, may nabuwal na puno dito, eh. Dito yata yun, oh. Tapos naiipon dyan yung, ano, yung, yung kalat. Kaya, nung hinawa nila yan, natanggal na. Eto, ito yata yun, di ba? Yung ba yung nahul-, yung ba yung na, ano? Yung nahulog sa sapa. Ayan, oh. Ay, eto sila, naglilinis. Ito yung mga kalat na, na, ano, nasako na. Ayan, so hahakutin naman yan. Ayan, nakita mo. Ayan. Sinasako nila. Oh, kaway-kaway muna kayo. Hello! Kaway muna sa vlog.
Hi!
Ayan, makikita kayo sa YouTube.
Ah, naglilinis kami ng ano ng basura para hindi kami bahain.
Mm-mm.
Eh, laging baha eh.
Oo nga eh. Yan yung nagdudulot ng baha sa atin, di ba?
Wala eh. Yan, na nagdudulot ng baha.
Kaya maganda rin yung ano, na nalilinis.
Respeto eh sa ano sa kalikasan, hindi puro tapon.
Correct.
Tapon ng tapon, wala.
Oo. Baw- bawal na magtapon ng basura sa sapa.
Baha. Bawal. Basta sinene ko lang.
<laughs>
<laughs> Gini.
Asan, asan na kayo yung iba?
Doon sa dulo.
Nakalusong?
Pero
Ang ganda na narito, oh. Ang ganda na rito.
kailangan kami ahon, mag alas diyes.
Nagdala ko doon ng sabon, yung mga ganto.
Oo.
Ayan, nagdala ko doon pang ligo ninyo.
Panligo.
Salamat.
Sabon, panlaba, fabric conditioner.
Salamat, ano, para
Mm-mm. Para di kayo naalipunga.
da, marami naman ang dudunate. Salamat po ako sa inyo.
Ako naman, ito binigay ko kaysa lumusong ako sa sapa, di ba?
Thank you. Oh, salamat. Salamat.
Oh.
Laking bagay din yan.
At least may nagmamalasakit sa sapa natin.
Abay, abay, siyempre naman. Para naman, parang hindi na binabaha tayo.
Oo.
Napaka ano.
Ayan. Nung araw, ganyan lang yung mga tulay sa amin, no? Ayan, mga kahoy. Ngayon, naging bato na yung iba. So, sinabay na nga rin pala namin yung pagdalaw namin kay Papa. Tingnan mo yung mga halaman na nandun sa ano ni Papa, o buhay pa din hanggang ngayon. Ayan.
Maghahalaman siya.
Oo, makakalikasan kasi si Papa eh. Mahilig siyang magtanim-tanim. Two, two months na siya. Ayan, so puntahan pala natin yung mga naglilinis ng sapa. Ayan, ang ganda ng mga bulaklak dito, oh. Wow! Ang ganda. Dito medyo malinis naman yung sapa dito, no? Ah, andito na sila. Ayan, oh, nalinis na yung sapa dito, oh. Ang galing. Oo.
Ayun.
Ayun, ayun sila nakaahon na. <laughs>
Merienda muna.
Merienda time. Grabe, parang ang hirap linisin doon yung mga ano, siit.
Tatay, hello.
Mga ka-wonder, ere ang community ng gawain ng mga sasapa.
Yung mga kawayan. Sipag naman. <laughs>
Magti-TikTok ako mamaya araw sa gitna.
Ayan, magmimerienda na sila.
Ay, ba yung malaking pundo din eh? Hindi pa.
Ang dami nyo palang gumagawa, ano po?
Ha?
Ang dami nyo po pala.
Ay, hindi po, hindi po pwedeng, hindi po pwedeng kukunti. Kasi medyo parang nagkakapatigasan na katawan eh kung marami.
Masaya po pag marami, no? Malayo din po pala yung uuwian nyo, no? Kaya mas okay po na, ano, di na hinahatid na lang.
Wala kahapon.
Ay, <laughs> sisipag nila. Ito, tuwid to.
Pero ngayon, medyo maganda na sa mata.
Oo nga po. Hindi po kagaya nung nakaraan na sobrang dami, sobrang daming sako sa sapa.
Eh, ngayon eh, pairalin, pairalin ko na.
Nagdala po ako doon ng ano, ng mga sabon.
Saan?
Doon po kila, kila Olen. Papaligo.
Yes, baby!
Tsaka panglaba.
Yes, baby!
Tsaka ano, fabric.
Nagdala ka sabon, apat na araw na hindi pa man.
<laughs> Para po hindi kayo magka, ano, magkaalipunga.
Hindi. Kaya nga lagi sabi ko, ika nga, hindi pa man eh, nagpapasalamat ako ko dito.
Dati din po nag-aahon-ahon ako dun sa amin kasi doon po tinatangay yung mga sako-sako na basura. Inaahon-ahon ko. Eh, ang hirap po, ang dami eh.
Pero marami din po nagbibigay-bigay ng ano sa inyo.
Hmm, marami naman. Basta walang politika yan.
Mga taga Sandoval po, no?
Walang, basta ito, walang politika ito.
Hmm, yun mas, mas maganda nga po yun. Yun talagang kusang loob.
Kung sino ang mga membro, ika nga, yung kulay rosas ang puso.
Eh wala naman po magmamalasakit sa sapa namin kundi kami-kami lang, tayo-tayo lang din.
Ay, nako.
Tsaka yung sapa kasi na to, marami nakikinabang dyan. Maraming isda dyan.
Okay, ang merienda namin, pansit. Kakang...
Sige po, bibili muna kami ng ulam. Para di magutom yung nasa bahay.
Yan, basta. Huwag niyo kakalimutan ako, ha.
<laughs>
Tayo, ha.
Bye-bye po sa inyo lahat.
Sige, salamat din.
Oo. Kain lang kayo na mabuti. Sige lang. Bibili muna kami ulam.
Wala. Thank you rin sa
Bye-bye. Sige, sige. Sige, ingat kayo. Wow, o diba? Ito, iaahon nila yun, oh. Yung nakabuwal na ano, na puno. Ito, yan, hahawanin nila yan, yung mga nakabuwal na yan.